Yo, welcome back mga Alexi. Nandito na naman tayo sa YouTube channel. Pero kung bago pa lang kayo, kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell para like and update sa mga video kagaya nito. So mga kaliksi, dito tayo ngayon at nagluluto tayo kasi may bumili ng ano, isang pirasong daing na bangus. Ngayon busy busy tayo sa ating business. So ito na mga kaliksi. Ayan. Mga simple-simple business lang yan. Ayan. Tapos ngayon, ginagawa natin yung mga pinagkainan kanina, hugasan na rin natin mga kaliksi. Tumitilam yung ano? Daing. Ah. So yun mga Alexi, yan yung pinag-aabala natin pagtapos natin mag-out sa trabaho.
Dalawang ano na.
Anong ano yun na? Ano yun na?
Dalawang bilog na.
Ano?
Dalawang bilog na.
Magkano yung ano lutong kanton?
twenty.
Pag may itlog?
Pag may itlog, ano? dose yung itlog, thirty-two.
Extra hot.
Extra hot.
Tsaka ano kuya, ano yung itlog, ano, wag mala, ano yung nilaga.
Sa ano, sunny side up?
Hindi, nilaga.
Ah, linaga.
Ano siya, wag yung hilaw.
Ah, sige, sige. Saglit ah.
Tapos yung kanton, wag yung, ay, ano, yung sakto lang.
Yung kanton, sakto lang.
Oo. Kasi ayoko malabsa, ayoko ng matigas.
Sige. Ah, sige.
Dalawang anak ko.
Opo, saglit lang na.
Sorry ah.
Opo. Binaligtad ko lang yung bangus.
Oo.
Dalawa.
Wala yung Reyna mo? Sa Reyna, wala. Wala sa Reyna mo, Brian? Ryan, ah, Ryan. Ano pala, pangalan?
Hindi, nag, nahiga muna.
God bless you.
Oo.
Pansit canton tsaka itlog. Extra hot, no?
Oo.
Mabilis lang yan.
Ang layo ng balay.
Ah, init. Extra hot. Yung itlog.
Bumalik kagabi, nangingi snowbear.
Grabe, lakas ng apoy ko. Saglit lang po yan. Paanday.
Bayaran ko na.
Sige po.
Muntik nang pumantay yung lababo.
Ha?
<laughs> Muntik nang pumantay.
Oo. Hindi, dati malalim yan. Eh, umaano, tumutulo.
Buti hindi tumatapon yan.
Sabi ko, alam ko pala nagpunta ka doon, ako na lang sama.
Wala kang dos?
Meron.
Iwan mo pa? Saan kaya punta yun?
Dos na lang para di na masyadong thirty-two. Extra hot, no?
Oo.
Tingnan ko.
Pag wala,
So, nakapagpasingit pa tayo mag-vlog. Kahit na ganito. So, hanggang dito naman lang mga kaleksi. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-share.